Ang iba pang bahagi ng sinaunang sheepskin map ay blanko pa rin. Gayunpaman, batay sa geographical location, maaaring mahinuha na sa kanluran ay ang Western Frontier, at sa hilaga ay ang Northern Frontier. Iyon ang mga lugar na tinitirhan ng mga foreign tribes. Marami pa ring blanko na mga lugar. Anong mga lugar ang mga ito? Kahit si Ji Tiandao ay napunta lamang sa Western Frontier at Northern Frontier, ginugol niya ang karamihan ng kanyang oras sa Great Flame at alam niya ang kaunti tungkol sa kung ano ang lampas sa Western Frontier at Northern Frontier. Bigla niyang naalala ang sinabi ni si Wuya. Ang disposition ng bata na ito ay unstable. May isang tao. Master, ano ang iyong mga utos? Magpadala ng isang flying letter kay Ming Shiren, sabihin mo sa kanya na imbestigahan ang darknet. Naiintindihan ko. Lumingon at nawala si Little Yuaner. Samantala, sa Principled Forest School sa harap ng Child's Grotto, maraming disciples ng Principled Forest School ang yumuko patungo sa pasukan ng sabay-sabay, ang kanilang mga boses ay kumulog ng sabay-sabay. Magalang na tinatanggap ang Ancestral Master palabas ng seclusion. Isang matandang lalaki na may puting buhok ang lumabas sa Child's Grotto. Alam ko na ang tungkol sa bagay ni Chang Jian. Ancestral Master, talagang sumusobra na ang Evil Sky Pavilion. Ang Sword Demon Yu Shangrong ay tumawid sa Natural Chasm at pinatay ang sect leader. Hindi lang iyon, kundi sa buong Cultivator World, ang Great Elder ng Celestial Master Sect, ang Great Elder ng Cross Canal Academy, ang abos ng Wish Fulfilling Nuneri, at ang iba pa ay pinatay lahat ni Yu Shangrong. Kung hindi aalisin ang Evil Sky Pavilion, hindi kailanman magkakaroon ng kapayapaan ang Cultivator World. Ang disciple na ito ay walang pagpipilian kundi ang magalang na tanggapin ang ancestor palabas ng seclusion. Ang Evil Sky Pavilion. Hindi pa patay ang Old Demon G. Mabilis na isinalaysay ni Xiao Jinhan ang kasalukuyang sitwasyon kay Chang Yan, lalo na binanggit ang rumor na si Yu Shangrong ay severely injured ni Zhang Yuanshan, at ang katotohanan na ang itaas na kalahati ng bundok ng Evil Sky Pavilion ay nalanta. Ang great limit ng Old Demon G ay naabot na, paano pa mananatili ang kanyang cultivation sa rurok nito? Pag-uulat sa Ancestral Master, pinapanatili ni Old Demon G ang kanyang state sa pamamagitan ng pagsipsip ng kapangyarihan ng barrier ng Golden Court Mountain. Ngayon, ang kapangyarihan ng barrier ay ganap ng nawala. Ang pitong great sects ng Righteous Path ay bumuo na ng isang Demon Slaying Alliance. Hangga't sapat ang mga paghahanda, ito ang magiging pinakamahusay na pagkakataon upang kubkuban ang Golden Court Mountain. Narinig ko na ang sampung great sects ay nabigo ng dalawang beses sa kanilang siege ng Golden Court Mountain.
Ancestral Master, ang unang dalawang beses ay miscalculations. Ang Righteous Alliance ay nagpaplano na sa loob ng mahabang panahon. Kung ang aming Principled Forest School ay makakapagtatag ng sarili sa Cultivator World ay nakasalalay sa oras na ito. Nakita si Chang Yan na hindi kumikilos, idinagdag ni Xiao Jinhan, hahayaan ba lang natin na hindi maipaghiganti ang pagkamatay ng sect leader? Ang isang buhay, para sa isang buhay ay ang prinsipyo mula pa noong sinaunang panahon. Anuman ang nakaraan na tama at mali, ang Cultivator World ay may sariling mga patakaran ng operasyon. Ang malakas ay nakaligtas, ang mahina ay napapahamak, ay isang walang hanggang katotohanan din. Gayunpaman, ano ang magagawa niya? Ang aking cultivation ay bumaba na sa Two-Leaf Nascent Divinity Tribulation Realm. Ang maraming disciples ng Evil Sky Pavilion ay labis na talented. Paano namin sila haharapin? Ancestor, mangyaring tumingin. Isang disciple ang lumapit na may dalang isang bagay, at isa-isang maliliit na bote ang lumitaw sa harap nila. Ano ito? Demonic Origin Elixir. Demonic Origin Elixir, isang forbidden drug sa Cultivator World. Ang pag-inom ng gamot na ito ay magiging sanhi ng pagtaas ng cultivation ng isang tao sa kanyang rurok na state sa maikling panahon. Ngunit ang mga kahihinatnan ay kakilakilabot din. Kapag ininom, ang mga may mahinang kalooban ay mawawala ng katinuan sa gamot at magpapatayan. Pagkatapos mawala ang epekto, mahuhulog sila sa labis na kahinaan, at ang kanilang cultivation ay maaaring bumaba ng malaki. Ang mga side effects ay halata. Paano ka naglakas loob? Ito ay malinaw na humihiling sa kanya na pumunta sa kanyang kamatayan. Agad na lumuhad si Xiao Jinhan. Ancestral Master, walang ibang pagpipilian. Ang disciple na ito ay handang tanggapin ang anumang parusa. Para sa kapakanan ng lahat ng disciples ng Academy, mangyaring kumilos. Kumaibot ang matandang mukha ni Chang Yan ng ilang beses, ang kanyang mga emosyon ay komplikado. Sa lohikal, hindi na malayo ang kanyang great limit. Ang natitirang oras ay dapat gugulin sa pagpapagaling sa Child's Grotto. Pagkatapos, sa isang grand funeral, ang buhay na ito ay babalik sa dust, at dapat matapos ang lahat. Ngunit ang pagkamatay ni Chang Jian ay nag-iwan sa kanya na hindi mapakali. Ang kamatayan ay hindi maiiwasan, paano hindi maiintindihan ni Chang Yan ang kahulugan ni Xiao Jinhan? Dahil papalapit na ang kanyang great limit, maaari niyang makinabang ang mga disciples ng academy bago siya mamatay. Sa katunayan, nang malaman niya ang pagkamatay ni Chang Jian, nagkaroon na siya ng ideyang ito. Gayunpaman, hindi lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ang desisyon. Sa pagtingin sa kanyang mga nakaluhod na disciples, siya ay torn.
Tama na, pag-iisipan ko ang bagay tungkol sa besieging sa Evil Sky Pavilion. Ito ay isang must. Ang Principled Forest School, pagkatapos ng lahat, ay hindi maaaring ikumpara sa mga major sects. Mangyaring magpahinga, Ancestral Master. Ang Demon Slaying Alliance ay naghanda na ng ilang preliminary plans upang matiyak ang tagumpay sa siege. Kailangan lang makipagtulungan ng Principled Forest School. Sa panahong iyon, maaaring hindi na kailanganin ng Ancestral Master na gamitin ang Demonic Origin Elixir. Tiningnan ni Chang Yan si Xiao Jinhan, walang sinabi, at bumalik sa grotto na may flick ng kanyang sleeve. Magalang na nagpapadala sa Ancestral Master. First Senior Brother, dapat ba nating sabihin sa Ancestral Master ang tungkol sa pagputol ng Golden Lotus? Kung sasabihin natin sa kanya, dapat ito ay pagkatapos nating alisin ang Evil Sky Pavilion. Ang great limit ng Ancestral Master ay papalapit. Ang pagputol ng kanyang Golden Lotus ay hindi naiiba sa suicide. Para sa Principled Forest School na umabot sa ganito, kailangan nating gumamit ng ilang unconventional means. Ang lahat ng disciples ng Principled Forest School ay pinagbawalan na putulin ang kanilang Golden Lotus ng walang authorization. Kung makakapagtatag tayo ng sarili sa Cultivator World ay nakasalalay dito. Gabi na, at tahimik ang Evil Sky Pavilion. Hindi ko talaga maisip kung paano ito ginawa ng Pavilion Lord. Ang Astral Blade na iyon ay naglalaman ng isang mabigat na talismanic power. Kahit ang isang expert mula sa Celestial Master Sect ay magkakaroon ng kahirapan sa paglilinis nito. Kung kahit si Elder Pan ay hindi ito maisip, kung gayon mas lalo akong hindi makakaintindi. Paulit-ulit kong kinumpirma ang meridians ni Princess Yuning. Ang mga nawasak ay lahat ay himalang naayos. Ako, si Leng, ay maaaring mas bata kaysa sa Pavilion Lord, ngunit nakakita ako ng kaunting. Ang ganoong kakaibang healing method ay hindi pa naririnig. Hindi ba ikaw ay nasugatan noon, at nakaligtas ka pa rin pagkatapos ng self-destructing? Kayo, magkano ang cultivation na sa palagay niyo ay tinatago ng Pavilion Lord? Sa ibabaw, ang Pavilion Lord ay mayroon lamang cultivation ng Divine Court Manifesting Dao Realm, ngunit sa katotohanan, dapat pa rin siya ay nasa rurok ng eight-leaf stage. Ang Pavilion Lord ay talagang hindi masusukat. Gayunpaman, nagtataka ako, posible ba na ang Pavilion Lord ay nakapasok na sa nine-leaf stage? Matagal nang may ideya sina Leng Luo at Elder Hua. Ang tanong ay, kung ang Pavilion Lord ay nasa nine-leaf stage, bakit siya magpupunyagi ng ganoon kalaki upang magkunwari ng isang Divine Court Realm cultivation, sa halip na walisin ang mga forces na nagnanais sa Evil Sky Pavilion? Bakit niya papayagan ang mga forces na iyon na lumaki at mag-organisa ng isang Demon Slaying Alliance?
Hindi malamang. Dahil ang Pavilion Lord ay nagkusa na i-publicize ang cultivation method ng pagputol ng Golden Lotus, ipinapakita nito na mayroon din siyang desire para sa nine-leaf stage. May katuturan iyan. Paano mo ipapaliwanag ang bagay kay Princess Yuning? Kahit alam ko, hindi ko sasabihin sa iyo. Elder Hua, huwag kang matakot. Bagaman mas matanda ako sa iyo, sa malawak na Evil Sky Pavilion na ito, kayong dalawa lamang ang makakausap ko. Nagulat si Hua Wu Dao. Bakit parang medyo creepy ang mga salitang iyon? Mayroon akong ibang mga bagay na dapat puntahan. Malapit nang mag-breakthrough si Hua Yuexing sa three-leaf stage. Magbabantay ako para sa kanya. Old Hua, baka siya ay isang pagkakamali na ginawa mo noong kabataan mo. Sa isang iglap, si Panlit Ian na lang ang naiwan sa bato. Kung sana ay dalawang daang taon akong mas bata. Bigla, nagkaroon ng kaluskos mula sa ibaba. Anong maliit na magnanakaw ang nandyan? Ang bilis. Saan mo iniisip na pupunta ka? Ibinato ni Panlit Ian ang gourd sa kanyang kamay, na binaril pababa ng bundok tulad ng kidlat. Gayunpaman, ang matanda ay laging mas matalino. Nang maabot niya ang paanan ng bundok, tumigil si Panlit Ian at hindi nagpatuloy. Sinusubukang akitin ang tiger palabas ng mga bundok. Paano ako mahuhulog doon? Senior, bakit hindi ka bumaba para makipag-usap? Sino ka? Ang junior na ito ay si Feng Liu, mula sa Sky Shaking Academy. Feng Liu, hindi kinilala ni Panlit Ian ang ganoong maliit na figure. Ito ang Golden Court Mountain, ang Evil Sky Pavilion. Pinapayuhan kitang umalis ng mabilis. Kung mahuli ka ng mga disciples ng Evil Sky Pavilion, ikaw ang magdadala ng mga kahihinatnan. Ang aking master ay si Feng Qinghe, ang head ng Sky Shaking Academy. Nagkaroon siya ng kasiyahan na makilala ka ng ilang beses. Ikaw ang disciple ni Feng Qinghe. Ano ang gusto mo sa akin? Bilisan mo, napakahalaga ng aking oras. Gusto sana niyang magsalita mula sa perspective ng righteous cause, at banggitin din ang pagkawasak ng Clarity Sect ni Yu Zhenghai. Pagkatapos ng lahat, si Yu Zhenghai ay disciple din ng Evil Sky Pavilion. Kaya si Panlit Ian ay nasa den ng kanyang kaaway. Ngunit hindi niya inaasahan na hindi siya bibigyan ni Panlit Ian ng pagkakataon. Senior, ang Righteous Demon Slaying Alliance ay nabuo na. Ang Evil Sky Pavilion ay mawawasak ng maaga o huli. Ang senior ay kasing formidable pa rin. Ang iyong cultivation ay talagang gumagaling, ngunit nakakaawa na malubha ang iyong internal injuries. Hindi niya inaasahan na ang disciple ni Feng Qinghe ay may ganoong mataas na level of cultivation.
Hinahanap mo ba ako upang maging wedge sa pagitan ko at ng Evil Sky Pavilion? Ang Demonic Path ay laganap, lahat ay may karapatang parusahan sila. Si Yu Zhenghai ay ravaging ang nine provinces, at ang mga tao ay mahirap. Senior, tumahimik ka. Dahil ganoon ang kaso, kung gayon mangyaring parangalan mo ang iyong pangako. Senior, hindi mo ba nakalimutan na tinulungan ka ng aking master na umalis sa Clarity Sect ng ligtas noon? Sa totoo lang, si Feng Ping ay ang aking kapatid. Nakatagpo niya si Old Demon G sa Liang State, na wala ang lahat ng kanyang cultivation, at ngayon ay isang cripple. Ang kahilingan ng junior na ito ay hindi mataas. Sa siyam na disciples ng Evil Sky Pavilion, maaari kang pumili ng kahit sino at cripple siya. Ang bagay sa pagitan mo at ng aking master ay maaayos. Kumusta? Ano ang kinalaman ng bagay sa pagitan ko at ni Feng Qinghe sa Evil Sky Pavilion? Sinasabi mo ba na hindi mo pararangalan ng deal? Senior, ang isang junior na tulad mo ay hindi qualified na makipag-usap sa akin. Dalhin mo ako upang makita si Feng Qinghe. Senior, sa iyong status at position, maaari kang pumili ng alinman sa pitong great sects at maging kahit isang elder. Bakit igiit na sumali sa Evil Sky Pavilion? Dahil gusto ko. Bagaman ang cultivation ni Old Demon G ay nakakatakot, sa huli ay hindi niya kayang pigilan ang tadhana. Higit pa rito, sa kanyang edad, ang Severing the Lotus Cultivation Method ay hindi angkop para sa kanya. Alam mo rin ang tungkol sa Severing the Lotus. Ang paraan ng Severing the Lotus ay kumalat sa buong cultivator world. Sino ang hindi nakakaalam? Kung ako ikaw, magtatago ako at magre-research ng paraan ng Severing the Lotus. Kapag umabot ka sa nine-leaf stage, ang pagwawalis sa Evil Sky Pavilion ay kasing dali ng pagbaligtad ng iyong kamay. Hindi ba? Ang oras ay hindi naghihintay para sa sinuman. Masyadong matagal ang nine-leaf stage. Ang Evil Sky Pavilion ay may napakaraming treasures at techniques, anong sect ang hindi nagnanais sa kanila? Tumama iyon sa punto. Ang driving force sa likod ng lahat ay simpleng tubo. Walang tinatawag na demonic o righteous path. Kung ito ay talagang upang alisin lamang ang Pavilion Lord, ang sampung great sects ay kailangan lang maghintay ng matyaga sa loob ng sampung taon. Bakit nila kailangan pang labanan ang Evil Sky Pavilion hanggang sa kamatayan? Ang ugat ng lahat ng disputes at conflict sa mundo ay wala ng iba kundi ang salitang profit.
Kaya, ang maunang sumalakay ay labis na mahalaga. Senior, bakit hindi ka sumali sa Sky Shaking Academy ngayon? Sinabi ng aking master na hanggat sumali ka sa Sky Shaking Academy, ang posisyon ng Chief Elder ay magiging iyo. Hindi mo ba naiintindihan ang aking mga salita? Hindi ko maintindihan. Maiintindihan mo kapag nakita mo si Feng Qinghe. Natatakot ako na hindi mo makikita ang aking master. Isang trap. Ang junior na ito ay walang ibang pagpipilian. Nais kong hikayatin kang bumalik, ngunit dahil ayaw mo, kung gayon ikaw ay ililibing dito. Akala ko ay makakakilala si Feng Qinghe ng tama mula sa mali, hindi ko sana naisip. Kinuha ni Panlit Ian ang wine gourd sa kanyang kamay at sumipsip ng malaki. Sa demonic path, hindi na kailangan ang righteousness. Sinabi na ng junior na ito ang lahat ng kailangang sabihin. Wala ka na sa iyong rurok na state. Kung sumuko ka ngayon, maaari ka pang makapag-iwan ng isang kompletong corpse. Ako ay severely injured, tama ka. Hindi na talaga ako sa aking rurok na state. Kahit na, hindi ako isang taong maaari ninyong hiyain. Ang gourd ay sumabog sa isang nakasisilaw na gininto ang ilaw. Umiikot palabas. Mahigit sa sampung cultivators ang agad na tinamaan ng gininto ang gourd, na ipinadala pabalik, at dumura ng dugo. Drunkenly toppling the cosmos. Ano ang tingin mo sa galaw kong ito? Mahusay na cultivation. Mga archers, handa. Mula sa malayo, ilang archers ang nagbaril ng mga streams ng arrow-like forceful energy. Muling ibinato ni Panlit Ian ang kanyang gininto ang gourd, na umikot sa kanyang katawan at hinarangan ang lahat ng mga forceful energy arrows. Drunkenly pillowing the rivers and mountains. Biglang lumipad si Panlit Ian ng paalang sa hangin. Umalis siya sa area ng mga forceful energy arrows sa bilis ng kidlat, at ang gourd ay bumagsak patungo sa dalawang kalapit na cultivators. Ten Directions Universe Avatar. Matagal na akong hindi nakakaranas ng ganoong kasiya siyang laban. Kung ito lang ang mayroon si Feng Qinghe, natatakot ako na ikaw ay mabibigo. Ito ay simula pa lamang. Naramdaman ni Panlit Ian, sa mismong sentro, ang pressure mula sa lahat ng panig. Sinugpo niya ang kaguluhan sa kanyang dibdib at matatag na kinontrol ang kanyang mga old injuries. Drunkenly lying on the battlefield. Lumapag siya tulad ng isang higanteng bato, at sa isang boom, tumapak ang kanyang mga paa sa lupa. Pagkatapos umiwas sa pag-atake, inihagis niya ang gininto ang gourd sa kanyang kamay.
Ang bilis ng ginintuang gourd ay umabot sa limit nito, na bumubuo ng isang ginintuang circle of light sa hangin. Mahigit sa sampung cultivators ang umatras ng sabay-sabay. Napakalakas. Hindi ba siya injured? Paano siya magiging ganoon kalakas? Ipinapakita nito na hindi mali ang plano ng Demon Slaying Alliance. Sa anumang kaso, kailangan siyang mamatay. Mga archers, huwag tumigil. Dose-dose ng mga forceful energy arrows ang tumusok sa hangin. Ang buong katawan ni Panlit Ian ay sumabog sa forceful energy. Bang! Bang! Ang mga forceful energy arrows ay naglaho. Ang tingin ni Panlit Ian ay bumagsak kay Feng Liu, at lumipad siya patungo sa kanya. First Senior Brother, umatras ka. Ang mga nakapaligid na cultivators ay sabay-sabay na pumalakpak, na bumubuo ng mga character seals. Agad, ang langit ay napuno ng mga character seals. Ang Confucian Righteous Astral Seals. Ang Confucian Righteous Astral Seal ay isang uri rin ng Righteous Forceful Energy, ngunit pinagsasama nito ang chi sa mga seals, na bumubuo ng mga character-like imprints. Ito ay mahalagang pareho sa mga Daoist Talisman Seals, maliban na ang Daoist Talisman Seals ay umaasa ng mas higit sa brush at ink upang iguhit ang mga seals. Ang mga character seals na ito ay lumipad sa buong kalangitan, na bumubuo ng isang cohesive unit na may mahusay na regularity, at sumugod pababa patungo kay Panlit Ian. Sa sandaling ito, lumipad si Feng Liu ng paalang sa kanyang espada. Righteous Sword Astral, pumalakpak si Panlit Ian, huliin ang espada. Mga idol, medyo matagal maglabas ng new chapters ang author ng manhwa na ito. Baka may suggestions kayong story na gusto nyong i-recap natin habang hinihintay yung kasunod na chapter nito.